Yan mga teammates, today is June twenty-three at pupunta kami ng Nasugbu, Batangas dahil magpa-family outing kami. Ayun, oh, dala na ni Toby yung kanyang salbabida. <laughs> Oh, Toby, swimming tayo? Yan, si Amshi, busy na mag-ayos ng mga gamit namin. <laughs> Ako, chill-chill lang.
Chill, chill lang.
<laughs> Chill-chill lang.
Sana all.
<laughs> Hindi, nag-ayos ako ng mga bibit-bitin kong gamit ko, mga gadgets, camera, tablets, cellphone, mga charger. Ayan, si Charles, oh. <laughs> Hindi pa rin ready. Tabi, sabi mo, let's go! Bili, bili, sabi mo, let's go! Sabi mo kanina, let's go! <laughs> Wow, very good. Galing naman. <laughs> Ang ritual mo, baka maiwan. <laughs> Ang dami namin dala. Parang isang linggo ang ano, pero dalawang araw lang.
Kasi nadala na tayo nung nasa Nueva Vizcaya tayo, wala tayong dala.
<laughs>
Yung maliit, puro kay Toby lang, no? Yung nasa maleta.
Hmm. Three hours ang biyahe namin.
Bali po ang
Thanks, Pito. <laughs> Ready na kaya?
Ba't kaya ready ready na.
Sino kaya magtutupis? <laughs> Tagaytay na kami. Nandito na kami sa Tagaytay, sa K F C. Magla-lunch muna kami. Hihina ako. Hi guys!
Hi, hi guys! Hi guys!
<laughs> Sabi, vlog ka na, Bli.
Dali! Hi guys!
Sabi.
Kakain po ulit ako ng chicken!
<laughs> Nanggigil ka na naman sa daddy.
Daddy T. <laughs> Gusto mo lumipat dito?
Hyper na. Oh.
Oh, ah, oh, tanggalin natin muna yung shoes mo para hindi ka mahirapan umano.
Eh, nakahalata si Daddy D.
<laughs> Kaso pag dito kayo, malilipat din dito yan.
<laughs> Sa dagat ka magbawash. Ew!
<laughs> Aunan yon. <laughs> Parang nakakita ng mga pating yon. <laughs> Change driver naman. <laughs> Isang oras na lang na.
Ay, kabili. <laughs> Sabi mo, hi. <laughs> Ano? Oh. <laughs> Yan, diyan kami na una nag-meet ni Bay Japper.
Ano yun?
Ang ngiti.
Jollibee.
Oh, sige.
Uy.
Thank you.
Swimming ka na, Toby? Swimming ka na? <laughs> Wow! <laughs>
Gumagalaw.
Ano yun?
Gulat siya. Nakakalula.
Hmm?
Pili ka na gusto mo number.
<laughs>
Three one six eight. Ito ba?
Tita, tita, tita.
Three one six.
Tita, tita.
<laughs>
Ito si Kuya eh.
Okay.
Pipindutin mo doon sa ano. Talaga ako.
Three one six dito. Three one eight.
Ah, ito.
Six ito.
Mm.
Yung pagpabango ng kwarto. Kasya kaya sila doon? Kasya sila doon. Tatlo naman din sila yun ah.
Yon mga teammates, nandito na kami sa Canyon Cove Hotel. Yan, so dito yan sa Nasugbu, Batangas. Malapit lang kila Bay Japper Sniper. Yan, sayang, hindi lang kami magkikita ni Bay Japper. Condolence nga pala kila Bay Japper, namatay daw yung pinsan niya.
Madali.
<laughs>
Yeah! Ah!
Wow, magsiswimming sa beach.
Dati hindi na ako magdadala ng pamalinis.
Wow. Toby, first time magbi-beach.
Mamaya pag
<laughs> Yay! Yay! <laughs> Tabi, baba. Wow! <laughs> Tabi, takbo, takbo, takbo. Tabi. <laughs> Yay! Yay! Yay, mami, oh, hindi takot baby, oh. <laughs> Ang galing. <laughs> Tuwan-tuwa rito. Oo. <laughs>
Malamig.
Wow.
Ikaw naman.
One hour later.
Yun mga ka-teammates, tapos na kami mag-swimming at magdi-dinner naman kami sa labas. So hanap tayo ng masarap na kakainan. Tingnan natin kung makakahanap pa kami ng ganitong oras. Parang may sobbing tatakbo sa atin dito. <laughs> Taob ang bangka. Wow! Thank you po, Toto.
Thank you,
Thank you kay Toto.
Thank you po.
Bili. Thank you po. <laughs> Tulala. <laughs> Tulala na.
The next day.
Toby, good morning. <laughs> Breakfast time.
Nalabis ang kape nyo ah.
Morning pa.
Nagkape kayo, no?
Oo.
O inuwi nyo?
Binalot.
Binalo.
<laughs>
Nabalutin ko yung tao nyo lang.
Ay, sakay na lang tayo elevator.
Naman eh.
<laughs> Hmm.
Oo, walo na tayo eh.
Wow. Kainan na. <laughs> Yeah. Power. Anong kakainin ng baby? Spaghetti? <laughs> Grabe, loaded. Wow. Thank you po. <laughs> Naku, hindi na makakain.
Kain ka muna.
<laughs> Gusto mo mag-swimming, Toby? Toby? Gusto mo mag-swimming? Hmm? Swimming tayo? <laughs> Titignan, titignan sa mga nagkakayak eh. Gusto mo sumakay ng kayak? Hmm? Hmm? Yeah. Ano? Oh! May langaw! <laughs> Hmm, nag-fly na. Yung fly, nag-fly. <laughs> Nandito kami ni Toby sa may tabing dagat. Oh, diba? Watch kami ng mga nagsiswimming saka nagkakayak. Diba? Wow! Hmm. May dragon dun, oh. Toby, swimming! Swimming! <laughs> Magsi-swimming na ulit kami sa dagat. Nakalimutan ko tanggalin yung medyas ko.
Sila lang, hindi makapag-ano, dala ko.
Yeah, grabe, nakaka-relax talaga dito sa Canyon Cove. Yun ang magtito. <laughs> Masyado malakas ang alon sa dagat kaya lumipat sila dito sa pool. Ayun yung dalawa, oh, bonding. <laughs> Nag-aalis ng buhangin sa katawan. Ay.
Ang baboy. Iyak, marami pa naman.
<laughs>
Wow! Uy, Toby!
Ah.
Wow! Toby!
<laughs> Wow. Ayun si Toby, ah. Hey!
Meron kami, di ba?
Toby. Toby, mami. Hmm. Toby, ano yan? Huh? Galing mo. <laughs> Toby, uwi na tayo. Uwi na tayo.
Lumubog si Toby.
<laughs> Hello.
Mingming ulit. Mingming.
Ayaw na, lumubog eh. <laughs> Yun, pauwi na ulit kami mga ka-teammates. Ako naman ang magdadrive ngayon mga ka-teammates para makapagpahinga si Bunso.
One hour later.
Yeah, ganda. Oh. Ganda ma. Wow. Yeah. Ganda dito.
Ang view. Ganda.
Mm.
Tagalog. Huwag pakainin ang may ilap na unggoy. Ang kamandag o rabies nito ay mas malala pa sa ahas. In English, do not feed the wild monkeys. It will destroy the natural habitat. <laughs>
Tagaytay ang pinag-aan.
Ano yan?
Huwag mo ipakita kay Toby.
<laughs> May collection na!
May collection ng toys.
Ang dami. Thanks sa masarap na lunch. Mama, magkano yung bulalo doon?
one thousand six hundred fifty.
<laughs> Next time na namin titikman yung bulalo dito. <laughs> Ito, super tarik.
Ay, ay, may ano pa.
<laughs> Super tarik dito.
Special buko pa ito eh.
Ay, naku.
Nabudol pa.
Ay, resibo ma.
Ayun yung resibo.
Ay, kuya, yung resibo.
Ito. Sabi mo.
Ah, daddy. Ah, babe.
One hour later.
Oh no! Bakit ganito? Mukha ko tosino. Siya natin naman si Toby.
Hindi, may ibibigay ko sa yung number ng Obey.
<laughs>
Kay Kuya C to, kay Kuya C.
Pilipino pala? Ay, bakit sa Amerika?
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.